Para sa DSWD ONSE Express, nagpahigayon ang DSWD Field Office 11 ug ang lokal nga panggamhanan sa munisipyo sa Kapalong og turnover ceremony para sa multipurpose pavement nga nagkantidad og kinatibuk-ang 722,315 pesos and 37 centavos. Para sa kompletong detalye, atong makauban si Ryan Panibara. Ryan.
Yes, Jason, ania kita karon diri sa Sitio Tagumpay, Barangay Mamacao, dinhi sa Kapalong, Davao del Norte, kung asa nahimutang ang maong multipurpose pavement. Bag-ohay lang kini gi-turnover, Jason, ug naghinam-hinam na gyud ang mga katawhan na mogamit sa maong pasilidad. Ang Barangay Mamacao usa sa pinakalayo na mga komunidad sa Kapalong, Davao del Norte, apan giadtuan kini sa atong team aron sa pagpahigayon og turnover ceremony sa usa ka sub-project.
Sa kana gyud sa Kalahi, one of a kind talaga nga experience. Nagahiusa man gud mi pagkuan, magtinabangan mi kada team kay para sa barangay pud namo, kaayuhan sa barangay.
Bilang support aning programa sa Kalahi. So nagplano na ang Barangay Council nga supplementary and annual budget namo pohon. So among hatagan og pagtagad og budget para nga ma-sustain ang mga project. So ang amo ang mga volunteers pod, isa sa amo ang hatagan og tahas na isa pod sila magmonitor para nga unsa man dili makatabang sila paghatag og inventory, either paglantaw nga ug unsa may pwede namo matabang sa aron malampuson o magdugay ang maong proyekto.
Sa local government unit, naghatag mig counterpart in cash, that's 5 million. Plus, additional na katong among municipal coordinating team, we have 7 employees, contractual sila, that will cost us also mga 1.6 million. Dako-dako pod ang naging counterpart kay ang amo lang jud ginatan-aw diri na mapadayon namo ang partnership with DSWD sa KALAHI-CIDSS kay we have been a partner since 2012. Ug nalipay pod mi nga ang Kapalong was once nahatagan og award na best implementer sa KALAHI-CIDSS program. I think twice na. No? So nalipay pod mi ana.
Walang mensahe sa mga volunteers, kinahanglan pag-atiman ani nila sa ilang solar dryer. Every time naman sila ganang ordinance na every sack daw na bayranan ang magpabulad. So kana siya igahin nila, halimbawa sa isa ka bulan magkakuha sila mga 5,000. Gahinan nilang maintenance ang ilang solar dryer. Pwede na siya kasagaran sa maintenance is 40%.
kung pila ilang income per month. So mao na ikuan gyud mo, ingon nato sa ilaha nga igahin na nila kay wa man ta kabalo ani ko after 2 years na naman gisay mo kuan na ni matipak. So naa na sila kwarta nga ilang ibulit sa mga bangag-bangag.
Mapasalamaton mi ani kay ubay-ubay ang projects funded ng KALAHI-CIDSS diri sa Kapalong. Pasalamat mi sa inyong mga DSWD paid nga mga empleyado. Dili taga Kapalong pero they have learned to love Kapalong. Nahimo namo siya silang members sa among pamilya diri sa Kapalong. So daw kay mo pasalamat sa ilang effort, share their knowledge, experience. So ma-feel nako sa among kabaranggayan nga grabe ang pag-love nila sa atong mga KALAHI-CIDSS nga mga staff gikan sa inyong sa DSWD Regional Office.
Jason, naginaot ang mga benepisyaryo ug ang community volunteers nga daghan pang mga proyekto ang mga punduhan sa ilang barangay tungod kay niangay gid sila sa tumo og tuyo sa KALAHI-CIDSS ug ang mga sub-proyekto niini.
Daghang salamat, Ryan. Mao kana ang updates gikan diri sa munisipyo sa Kapalong. Kauban si Ryan Panibarat, ako si Jason Cabilogan para sa DSWD ONSE Express.